Tara na kami sa next destination <laughs> namin.
Hmm? Eh, kwa, Infinity War.
Let's go!
Gogora. Gumo, Gomora.
<laughs>
Gumora.
Oo naman.
Naka-lipstick ka.
Bye.
So, so let's go.
<laughs>
Teka may tayo, kami. Bubura sa video pa yaw. Ya jang pagkasa nga ba dalan nga danaw.
Hmm.
Mag-harvest kami ng pinya.
Nagandot ti ko na ya, langat kas jay.
Outfit check. Nagpalit tayo, guys. Ayan.
Ako lang hindi.
Ang driver ko lang hindi. Kasi wala siyang dala. Ready kami. Pagkatapos sa falls, sa pinyahan naman. So, let's go!
Mula na. Tulintang ah. Tulintang. Ngay makamukay. Kung umatay. Hmm. Um.
No, maraming na-overripe. Ah, ano siya? Sira. Ayan pa oh. Maraming nasira kasi wala daw mag-aani.
Peta? Roy?
Katulad nito.
Nyate ito pagkitaan ay?
So, marami. Marami yung mga nasisira.
Nyate rasang namatay.
Ayun pa. Diba? Ayan. Ito pa. Halos lahat sira na. O, pati yan. So, sira na lahat. Tingin lang tayo ng pwede. Pati to. Sira na din. Diba? Ang daming sayang, oh.
Brad, yalam na.
Oh. Sira. Wait lang. Pakita ko. Pakita ko sa inyo. Oh.
Hmm?
Overripe.
Oo.
Oh, matay.
Sira.
Uy.
Ayan, oh. Ang daming nasisira. Ito mga Bebe Loves, okay pa to. Pero, I mean, no. Maliit siya. Reject na daw to. Pag ganito. Ayan, no. So, tatapon na natin. Yan. Tapon na natin yan. See?
Garuday?
See? Ang daming sira. Diba?
Ha?
Aray ko! Oh. Ang daming nasisira. Oh. Lahat to, sira na mga Bebe Loves. Hindi na pwede. Ayun, no. Wala na. Sira na. Nakakatakot. Baka may ahas. Oh, pati yan mga Bebe Loves, oh. Oh. Diba? Hindi na daw nila maharap mag-harvest. Ayan. Malaki sana to, oh. Sayang. May nakuha si ate. Kaya lang hindi pa hinog. Green pa lang siya.
Meron na. Medyo yellow na siya.
Mm. Look.
Pero matamis na to.
So, andito kami, oh. Nakakatakot. Parang may ahas. Ahas ka. Ay, hindi, mali. Ouch! Titikman natin. <laughs> Green pa lang siya. May nakita kami. Dito tayo. Tikman natin. Mm. Matamis. Matamis. Kahit green. Kaya lang.
Mga patay gutom.
<laughs> Okay na yan. Pag patay gutom ka. Matamis. I like it.
Yet.
Thank you.
Natin.
Na rin, oh. Oh, di ba hinog? Mahinog din dito, oh.
Tatay.
Kukunin daw niya yung hinog.
Sa buong natin.
May sangga.
Tutumba na. Ay!
<laughs>
Hindi lagi di nga gamuhan.
Tiyang! Uy! Nahulog. Na-over? Ala oh. Nabubulok ng iba.
Ya, tara. Sumit tara.
Punis.
Hindi.
Kuya Roy.
Ah. Okay lang.
<laughs>
Kaya Brad.
Pangkulan wang kanya kidi. Tapos no dati dumawat, padawat ko lang.
Gudus na.
Pilyang kinapintas ah.
At
Pawan. Pawan naman.
Joke ako.
Hmm, yan.
Pero di mo maganda.
Oo, may joke ako. Anong nauuna pag naglalakad ang buntis?
Pero balik natin ah.
Chan.
An Ay, sagutin mo.
What?
Ha?
Anong nauuna pag naglalakad ang buntis?
Nguso.
Na?
Bakit?
Aso yung bunto.
<laughs> Ay, ang galing! Alam mo yon? Walay na.
Narinig ko na yan.
Visit. Nabasag yung joke ko.
Tingin lang dyan kayo mapadawatan, Brad. Ha? Tingin lang dyan kayo mapadawatan.
Bakit?
Kuya Roy.
Wala.
<laughs>
Ay, ko na ito pa na
Ano? Ano yung ano?
Ay!
Dapat yung dapat dapat maliit na
Ching.
Ito na. Ano ito dapat? Ganyan ito.
Baka ginala tayo din nga.
Wow. Tanggalin na lang yung corona ah. No? Pwede naman lang tanggalin. Ikaw pa bagbag ka ko.
Hindi ay ah.
Oh. Tulong tayo.
Hindi, di kaya. Wala na.
Pangikargaan ba?
Ah, ako may nag-aangkat.
Ito lahat yung nakuha namin.
Go.
Yun ay kanya ng
Daan.
Oh, see?
tilay na
Ang dami.
May ading ka.
Yung tilay lang.
May tatay ka. Bayaw mo. Bayaw ko.
Saging.
Ni manang ko. Chamber.
Libay. Libay. Pinya ni.
May pinya naman na.
Bye. Ni may
Pinya.
Ilang pinya to?
Nindang.
Mm, dalawa.
Ay hinay ko.
Saging.
Kanyak. Ganda na to.
Hindi eh, ano mo na lang.
Ate?
Ikatamay ito corona na.
Hindi ko mabusay.
Kanina ka pa kain ng kain.
Oo, kanina.
Ito na may imuwan eh.
Yata dagas ng tanto latat ko yun na eh.
Alam?
Oh, yun yung pinaras ka na.
Hmm, hindi. Saan ito te?
Alam ko rin dati mo lam?
One oras ka imulak.
Di mabilan ka ron. Ilaukan?
Ana? Oo nga, bakit ba kasi?
Da sa ba na atay?
Shabu. Kala di shabu na.
Nagadu awitan na ni.
Basit pa yati ah. Baka di ka mamati five hundred kilos yung salsalog ko lang sinusuon.
Huh?
Ma.
Magkatang tubay garot dahil kanya Brad.
Oo na, sintandanan na naman.
<laughs>
<laughs> Maruwam ka no. Nawit naman ba
No?
Darin si Kapit yung awitan.
Wen.
Ka kababait niya.
Ata sa bunga na ikan na ni lakay mo yaman ang. Ay, extra ba ni?
Hindi.
Ay, extra ba?
Sige lang post. Uuwi na kami. So, yan mga Bebe Loves, hanggang dyan na lang. Bye!